Hello guys, um, mayong buntag. So ano lang ko i-share no sa sa kinsa tong may mga problema sa mga pulgas uh, sila mga iro. So na ko i-share guys kung unsaon pagtanggal, uh, natural way nga pagtanggal sa uh, pulgas sa atong mga iro tukoy. So di na ta kinahanglan guys mopalit pag mga tambal sa mga mga clinic sa padiha. So akong gibuhat guys, uh, ako lang silang giligo guys og dagat buntag, dayon kahuman uh, uh, mo galigo nila guys, kung silang banlawan og tubig sa gripo, dayon uh, sabunan nimo guys. So sabunan nimo sila og uh, sabon sabon humot ba karon or bar sa ilang lawas, dayon dili na nimo banlawan may kahuman og sabon. So effective kayo ni siya guys. Uh, permi na nako ning gibuhat sa una pa nga ana ko mga itoy. So na-discover lang nako ni guys sa una katong di ako'y itoy nga black. Then perting daghan na gyud siya og kanang pulgas. So halos di na siya katog gabi kay sige uh, pangilkil. So ako siyang giligo guys og dagat pagkabuntag, dayon akong gi sabunan tibok lawas niya. So careful lang pud ta sa pagsabon nga dili makuha niya ang dalunggan og mata kay siyempre ha, halang man ang sabon sa tao. So ako lang siyang gisabunan, dayon uh, wala na nako banlawi ang sabon guys sa iyang lawas. Ako lang ipabilin hangtod nga uh, mauga iyang lawas guys. So effective kayo. Uh, after ana guys, makita ni mga resulta, mga hulog ang mga namatay nga pulgas or mga kuto sa iro. Mm, dili man na siya one hundred percent, hinay-hinay lang guys, dili dili siya diretso. So bisan pa og ginagmay, pero at least nga nay makita ni mga resulta guys nga mga hulog ang mga pulgas. Then kung sa kadugayan og kadugayan na nimo, kalingaw na nimo siya liguon, so mahurot na siya kadugayan guys. So, so ako ipakita guys ang uh, resulta ha. So mao niyo. So after na ho siyang giligo guys, ni sabunan. So mao na niyo. So nahulog na ang iyang pulgas na kanao. So daghan kayo guys. Nao. Kana kana kana.
So diha pa oh kana. So daghan kayo nangahulog guys, so, napadari sa sulod sa iyang gihigdaan. Tabi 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 koy. So makita nimo ari oh. Sa iyang gihigdaan guys. Na oh. Daghan kayo. So ngani ka effective guys akong gibuhat nga iliguon lang siya, natural na paagi lang. So So dili man tanan pero at least nga sa kadugayan ma mahurot ra gyud ni iyang mga pulgas, mga hug na gani oh. Pero patay na ni siya guys, patay na ni sila. No. Daghan kaayo oh. So ingani ra guys pag pag eliminate sa mga pulgas sa inyong iro. So kung naa may mga iro nga daghang pulgas, oh, ligoa lang og sabuni. Og ayaw na banlawi ang sabon, pasagdi ra sa iyang lawas kay mga matay ra ng pulgas og mahurot ra na kadugayan nimong ligo-ligo niya. So mao ra to og unta makatabang ko sa uh, sa tong mga nay same nako nga na, na problema og uh, pulgas sa ilang mga iro. So daghang salamat sa paglantaw. Please ko like, follow and share. Thank you.